Nay, ang bilis na mo tumawid, Nay. Bubundulin kita, Nay. Wala ko na sa'yo sa...
Las! Turo ko!
Ne!
Ba't ka nandyan?
Wala lang.
Tara, baba ka, hindi, hindi ka marunong yan.
O nga pala.
Halika rito, ito yung kulas.
Doon, doon sa, sa likod, pumila kayo.
Rene, yung Rene. Ako yung Rene.
Mamaya, mamaya, sa sahod kayo, mamaya, sa sahod kayo. Doon kayo sa likod, doon kayo sa likod. Meron ba naka, nauna sa inyo? Kayo na pa yan, oh.
Kaya na pa ba yan?
Kayo na pa yan.
Rene, natawag mo na ba yung Rene?
Ako.
Hindi pa, p*** mo.
Mayabang!
Maya tayo.
Ako naman, ako naman.
Bilangin mo sa'yo.
Pintahan mo, pintahan mo.
Up!
Hop.
Op!
Up!
Uy!
One, two, three, four, five, six, six, eh. Kulang to ah!
Uy!
Kulang!
Uy!
Kulang yan!
Uy!
Six, six thousand?
Two, four, six, seven. Hindi ka marunong magbilang, bobo.
Seven pala. Sorry.
<laughs> Sige!
Seven thousand bucks!
Kaya sabi kayo eh. Wait lang.
Por, kakagising ko lang kagahapon. Wala naman ako masyadong ginawa. Ba't ang laki nito?
Eh, sa inyo yun.
Ah, beer house.
Beer house.
Tapos, babae, tatlo.
Babaye. Ang dami.
Na, tatlo na!
Sige na.
Tapos, sa pamilya ko, three hundred.
Grabe naman ang...
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Nay, ang bilis na mo tumawid, Nay. Bubundulin kita, Nay. Wala ko na sa'yo sa...
Las! Turo ko!
Ne!
Ba't ka nandyan?
Wala lang.
Tara, baba ka, hindi, hindi ka marunong yan.
O nga pala.
Halika rito, may sabihin ako sa'yo.
Ano ba yan?
Ha, saya ko. <laughs> Wala ka ba napapansin? Ang saya ko, oh.
Tuwan-tuwa ka, ne?
Wow! Wala ka ba, wala ka bang alam?
Ano meron? Ano meron? Wala. Wala ko natatandaan.
Pre, Sabado ngayon, pwede.
Oo nga pala!
Halika rito, may sasabihin ako sa'yo. Alam mo nung nakaraan, yung plano ko, di ba?
Yung plano mo, yung plano mo, yung plano mo.
Titignan natin kung gumana ngayon.
Pag yan, sumablay.
Di ba, sabi natin kay Foreman, kailangan taasan niyo yung sahod ni Rene tsaka Nicolas. Pag hindi niya ginawa yun, mangyayari uli sa kanya yung nangyari sa kanya kagabi, nung nakaraang gabi.
Sana nakinig. Totoo yan.
Hinold up siya, pero hindi tayo yun, ha.
Hindi tayo yun.
Huwag ka magpapahalata.
Sige. Pag ito, bumalpak, aalis na ako sa'yo.
Saan pupunta Rene?
Ayaw na kita kaibigan.
Ay, Nicolas.
Ayaw na kita kaibigan.
Saan ka napapasok ngayon yan?
Kabilang building, building three.
Ay, sasabihin ko na, magnanakaw ka doon para...
Wag na, sige na, sama na ako sa'yo.
Huwag mo nga, ganito tayo.
Sige na, oh.
Mamaya, inuman tayo, ha.
Oh. Ako bahala sa alak.
O, tara.
Yun, pwede na naman. Ito ang gusto ng mga tauhan ko. Trabaho ng trabaho, tapos hindi kumikilos ng tama. Oh, Jojo! Ano? Tasang! Sino tong tasang na to? Ang pangit ang pangalan na pinasok pa dito yan. Yung pangalan, pang Chonggo. Ben, Ben! Dito na, Ben!
Ay, tara, tara. Ay, nalit ba kami? Nalit ba kami? May ginagawa pa kami, nag-uhukay pa kami ng kanal eh. Baka ano yan? Kulas, kulas. Wala, wala ba ba?
Kulas, ay wala, doon, doon, pumila kayo doon sa loob. Ay, sa likod.
Ah, baka ikaw muna.
Ako na yan, oh.
Kulas. Ikaw yung kulas.
Doon, doon sa, sa likod, pumila kayo.
Rene, yung Rene. Ako yung Rene.
Mamaya, mamaya, sa sahod kayo, mamaya, sa sahod kayo. Doon kayo sa likod, doon kayo sa likod. Meron ba naka, nauna sa inyo? Kayo na pa yan, oh.
Kaya na pa ba yan?
Kayo na pa yan.
Rene, natawag mo na ba yung Rene?
Hindi pa, p*** mo.
Mayabang!
Mayabang. Angas mo, ah. Ben! Ah, Ben, ah.
Doon na, alis na.
Por, ba't ganito lang, por? Isang libo.
Iintindihin mo na lang ako kasi yung company natin. Oh, buti ka na, buti ka napasahod ka pa eh. Dapat nga wala eh.
Por!
Anong?
Bilis.
Kompleto, ano ko, por?
Sasapakin kita eh. Doon na, doon na.
Sayang skincare, oh.
Skincare, skincare pa doon na. Kala mo cute eh.
Bilis na! Bilis agad!
Tasang! Ang pangit ang pangalan, Chonggo.
Ay, uy, tanga lakas mo. Chongo, lakas mo makautos sa akin eh.
Ikaw, tumama yung pangalan mo sa mukha mo ah.
Oo.
Ayos yan ah. Galing ng magulang mo. Giorgio!
Uy, may payslip ako.
Yun nga, si engineer nga hindi nakapagbigay ng tama. Eh ako nga, ganito lang sahod ko nakaraan eh, tatlong libo eh. Okay na yan. Intindihin nyo na lang.
Aray ko!
Okay na.
Aray ko! Sagot mamaya, inom tayo ah.
Oo, sige. Jojo!
Ay!
Anong oy? Parang may nagmumura sa likod ah.
Wala pa bang Rene?
Wala pa, Jojo. Doon na, doon na, doon na, doon na.
Isang libo, por. Na pondo na naman.
Ano naman, ano? Kaysa walang trabaho, isipin mo yun. Bukas, huwag ka na pumasok ah. Ah? Rene!
Rene! Ako yun!
Ikaw oh.
Woo! Natawag din!
Paldo!
Kanina pa ako dito!
Ano na? Congrats!
Uy! Por, kumusta?
Ayos lang, ayos lang.
Nag, nag, nag ano kami na, naghukay kami.
Ay, ayun, mapait yung nakaraan nangyari sa akin.
Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Basta, basta, di ko na ikwento. Ito rin na.
Ah, last. Wait lang, wait lang. Uy, akin yan!
Sa'yo yan, sa'yo yan.
Ano to?
Eh, si Kulas! Kulas, Kulas, Kulas!
Kulas, ikaw muna yan. Ikaw, Kulas.
Tapat! Ah, totoo!
Tapat, tapat!
Dapat, bilangin mo.
Ang bigat nito, por ah!
Mm, siyempre.
Bilangin mo, pinahan mo muna.
Tingnan mo, speed.
Magkano? Uy!
Oh.
Wow!
One. Wow!
Ah.
One, two, three, four, five, six. Six thousand?
Two, four, six, seven. Hindi ka marunong magbilang, bobo.
Seven pala. Sorry.
Si Jay! Ah!
Seven thousand bucks!
Kaya sabi kayo eh. Wait lang.
Por, kakagising ko lang kagahapon. Wala naman ako masyadong ginawa. Ba't ang laki nito?
Eh, sa inyo yung trabaho, yung ano nila, yung, yung pera nilang ano, sa inyo muna inano. Binigay sa inyo.
Ah, sabi mo na lang. Ah, sige.
Ah, kaya pala mababa ng mga sahod nila.
Oo, oo. Okay, maingay, okay, maingay. Baka mahuli tayo.
Ah, sige, sige. Ako naman, ako naman.
Bilangin mo sa'yo.
Pintahan mo, pintahan mo.
Up!
Hop.
Op!
Up!
Uy!
One, two, three, four, five, six, six, seven. Kulang to ah!
Uy!
Kulang!
Uy!
Kulang yan!
Uy! Ano sisigaw-sigaw mo kulang dyan? Ay, tara nga dito.
Kulang to!
Uy!
Sumigaw ka, sumigaw ka!
Anak na! Hoy!
Kulang!
Ay, akin na muna sahod mo. Umuwi ka.
Grabe ka naman.
Umuwi ka muna sa inyo, kumuha ka na lang doon ng tanso. Benta mo. Magbalat ka ng tanso doon.
Perte, may tanso!
Yan! Si...
Huwag ka kasi, huwag ka sigaw-sigaw. Marinig tayo dito.
Hindi! Kanina kasi kulang eh!
Uy!
Wala nga!
Uy! Huwag ka sumigaw! Sigaw ka ng sigaw dyan, mahuli tayo. Uwi na kayo.
Bakit, Bor? Ba't, ano, ba't ang bait mo? Ba't, da, ano lang kami ah?
Ang laki na ito, por!
five hundred na di lang kami ah.
Nakita ko kayo doon, umaakit sa puno eh, kahit wala yung ginagawa eh. Nagulat ako, umaakit sa puno, tapos meron pang doon ano, C R.
Huh?
Anong ginagawa niyo? Naninilip?
Hindi.
Wala, alam, alam na kami ginagawa doon.
Akala ko naninilip kayo eh.
Tama naman, ninilip.
Huwag na kayo magtaka kasi maba mabait ako sa inyo ngayon.
One.
Ano ngayon, February?
Ang bait mo ito.
Seven.
February ngayon, di ba? Oo, mabait ako sa inyo ngayon.
Oh. Ah, magano.
Bukas huwag kayo pumasok ha.
Ano, sabi sa'yo kasi.
Uy!
Bukas huwag kayo pumasok ah.
Pero bayad? Hindi.
Bayad yun, ako bahala sa inyo.
Kala ko, kala ko hindi
Uy, huwag kayo
Ano
bayad eh.
sumigaw.
ba yan?
Huwag kayo sumigaw-sigaw. O, ihi lang ako ah.
Ha? Oh.
Wait lang.
Ano?
Ang galing mo.
Naniwala ka na sa akin.
Pitong libo. Ang pinasok ko, dalawang araw lang.
Di ba? Sabi ko na eh. Dito ka makikinig sa akin kasi ikaw walang, ikaw walang utak ka.
Ang galing ng utak mo. Totoo yan, totoo yan.
Pre. Pero pag ako, pag ako, ano, tumatarasa, eh, papaldo talaga tayo.
Gumalaw. Oo. Paldo talaga, talpak to.
<laughs> Wala ka pero.
Ah.
Ay!
Ano yan?
Nang ano, napakabait ko sa inyo ngayon, oh. Oh.
Grabe ka naman, por.
Aray ko!
Ito yung pinapangako ko sa inyo nakaraan.
Aray ko, bigla.
Dapat December pa to, di ba?
Oh, pinaga mo, por.
Oh, di ba? Oh.
Di ba expert na to?
Oh, pinaaga ko.
Por kami, por. Wala kaming ganito.
Ah, wala. Akin din. Tayo mo kasi punta-punta ka pa. Oh.
Ayan.
Uy, wala na akong pera!
Wow!
Oh, ano?
Punta pa, balik ka pa kasi.
Huwag ka na lang pumasok bukas.
Ikaw rin kasi, ikaw rin kasi.
Ano gusto mo, hindi ka pumasok?
Huwag mo na pasukin yan.
Okay, pasok na lang ako.
Eh, tamad ka nga eh.
Oh, ano? Ikaw, isa pa. Akin na, tara ka dito.
Ate tayo, pre.
Ayun, por.
Anong por? Huwag ka na pumasok dito, ah, bukas. Umuwi ka na sa inyo.
Salamat, salamat.
Umuwi ka na. Oh.
Salamat.
Wow. Por, hawak mo nga ito, por. Wait lang.
Hindi, hawakan ko yan. Oh. Hawakan ko yan.
Kasi, hindi, hawak, hawak mo nga, wait lang ha. Hawak mo nga ito, las.
Hmm.
Wait, bilang ko, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Eh kasi kailangan ko yung, yung upa ko, six thousand, tapos kuryente, two thousand.
Grabe.
Mm.
Wala pang pakain, kulang dalawang libo.
Kulang.
Kulang!
Uy!
Kulang.
Uy!
Kulang pa to!
Ikaw ka.
Hawakan mo to.
Parang kulang!
Uy, huwag kayo sumigaw!
Kulang pa.
Ulam?
Oh.
Bili kayo ulam dun.
Wow.
singkwenta lang!
Uy!
Saan to?
singkwenta yung...
Saan to mapunta?
Yan. Dagdagan mo ba? Ilahat mo na yan.
Eh, wala na ako.
Eh, sumigaw ka.
Oh. Eh, oh.
Wow.
Tanga na kahit wala na ako sa kahit, kahit next month ako sumahod para ano, mabuhay lang kayong dalawa.
Oh, ang bait mo para.
Oh, nakakapagtaka ka.
Oh.
Sa isang linggo kayo pumasok, isang linggo kayo pumasok, bahala sa inyo.
Bayad yun, hindi?
Bayad yun.
Kala ko hindi.
Isang libo isang araw nyo.
Kala, kala ko hindi bayad eh.
Grabe ka naman.
Uy, huwag ka sumigaw.
Ay.
Marinig-rinig ka dyan.
<laughs> Ba't natatakot ka, por?
Hindi, itong truck, sa inyo na to.
Oh.
Grabe.
Lah, hindi naman sa'yo yan ah.
Oh, pass out.
<laughs> Hindi, watch out oh. May motor doon, may motor doon, tatlong motor, sa inyo na rin yun. Ano?
Por, di naman namin birthday, pero ba't napakabait mo sa amin?
Hindi, eh, kasi natutuwa ako sa inyong dalawa kasi yung building na na ginawa, patapos na.
Oo, kami.
Oo, sa...
Hindi, hindi kami tumira nun ah.
Hindi ba?
Hindi.
Hindi.
Eh, sino? Yung tatlo kanina? <laughs> Hayaan mo na yun. Pauwiin ko yun.
Oh, uh, oh, sige, sige.
Kakausapin ko lang yung tatlo ha. Yung tatlo ha. Kayo na bahala dyan.
Grabe ang talino mong tao.
Di ba? Hindi, wala, wala kang common sense, pre.
Ako wala akong common sense sa utak ko.
Wala kang, oh, wala, yan yung kulang.
Ikaw lang ang mayroon yan. Ikaw lang ang mayroon yan.
Di ba? Pag gumulang ka, di ba, meron kang extra.
Talagang papaldo kay konting gulang lang pa eh, no?
Oh, <laughs> di ba? Tara, ano, anong gagawin natin dito?
Eh, magbar na.
Ito, bar, ah, beer house, tapos, babae, tatlo.
Bar. Beer house. Babaye.
Na, na tatlo na!
Ang dami. Sige na.
Tapos, sa pamilya ko, three hundred.
Grabe naman ang ano mo. Grabe ka sa pamilya mo, pre, no? Yung sa akin, ang dalawang libo lang ibang babir ko dito eh. Tapos yung iba pam- sa pamilya ko na eh.
Wala akong pakialam sa iba rin, magkaiba tayo ng ano.
Grabe ka sa buhay mo, pre. Ikaw kakarmahin ka talaga. Kahit puro illegal lang ginagawa mo.